Hi, Leia. I'd like you to meet Jeff. Gaya mo, TL din siya sa Cavite. Isa siya sa mga revenue maker natin doon sa ad agency natin. Mahusay at magaling siya. Kaya alam ko, magiging magandang addition siya sa team mo.
Hi. Hey. Jeff, pasensya na po. May condition po akong Tourette syndrome.
What the hell, boss? He can't even speak well. Tignan mo nga. Hindi siya makapagsalita ng maayos. Ano ba naman klaseng addition sa team natin yan, boss? Eh, pabigat lang yan eh. Hoy, ikaw! Kung magkakalat ka lang dito, bumalik ka na lang sa pinanggalingan mong robot ka.
That's enough! Halika nga rito, Leia. Mag-usap tayo. Dito ka lang, Jeff. Ano bang problema mo? Pwede ba? Matuto ka munang rumespeto ng kapwa. Hindi porket ganun yung tao eh. Ginaganyan mo na. Kinuha ng kumpanya natin yun dahil napakagaling at napakahusay niya. Hayaan mo muna patunayan niya ang sarili niya bago mo siya husgahan.
Whatever, boss. Basta pag pumalpak yan, paaalisin ko sa team ko yan.
Ayusin mo yan, ha?
Ma'am, paano pala itong pinapa-email sa akin sa super big client natin?
Anong email na naman yan?
Yung ilalagay natin na billboard sa EDSA?
Ay nako, mamaya na yan o kaya bukas na. Ewan ko, basta hindi ko magagawa ngayon yan. Aalis na muna ako. I need to chill and relax. Kasi may hangover pa ako sa party namin kagabi. Kaya, bahala na muna kayo dyan.
Ano ba to? Ano ba to? Di ko alam ang gagawin ko dito. Di ko alam kung paano gumawa ng proposal eh. Alam naman ni ma'am na ngayon yung deadline. Sa akin pa pinapagawa.
Sir, baka gusto niyo pong ako na po yung gumawa ng proposal niyo po.
We, sigurado ka? Kung game ka, sige, tirahin mo na to.
Problema lang po. Baka magalit po si ma'am.
Huwag mo nang isipin si ma'am. Isipin mo, yung client. Kung mawawala yung client, malaking mawawala sa company.
Sige po, sir. Ako na pong bahala.
Sige, sige. Thank you ah. Good luck.
Sige po.
So paano, Mr. Sigua? Okay na tayo?
Yes.
Salamat. Jeff, thank you sa proposal mo kay Mr.
Thank you so much.
Sigua, okay?
Alright, so I have to go.
Alright.
Hi, sir. Ah, saan po kayo pupunta? Hindi pa po tayo nakakapag-usap about sa proposal, ah.
Actually, no need, miss. I've heard enough kay Jeff.
Hoy, ikaw na robot ka? Dahil sa'yo nawala yung malaking client natin. Siguro nabastusan yung client sa'yo, no? Dahil dun sa lintik na sakit mo. Akala siguro nung client, binabastos mo siya. Sabi ko na nga ba eh. Wala ka talaga magandang maidudulot dito sa ad agency na to. Baka nga lumubog pa to dahil sa'yo eh.
Excuse me, miss?
O di ba, sir? Tama naman ako. Wala naman talaga magandang maidudulot itong Jeff na sinto-sinto na to. Pero buti na lang, sir. Napabalik niyo si Mr. Sigua.
Alam mo, Leia, actually, kanina pa si Mr. Sigua dito umaga pa lang. Dahil natuwa siya sa proposal ni Jeff na dapat ikaw ang gumagawa. Kaya ngayon, matutuloy na ang malaking proyekto namin na malaking billboard sa EDSA.
Sigurado ka ba talaga, boss? Na itong si Jeff na sinto-sinto ang nakapag-close ng malaking deal?
Yes, miss. Actually, sobra ako na-impress kay Jeff. Sobra nakuha niya ang gusto kong mangyari doon sa proposal na pinadala niya. Alam mo, miss, hindi hadlang yung sakit ni Jeff para magampanan niya ng maganda yung trabaho niya. Doon pa lang, okay na yung deal.
Sir, maraming maraming salamat po sa binibigay niyo po sa aking tiwala.
Congratulations, Jeff.
Congratulations.
Kaya malinaw pa ngayon sa sikat ng araw na ikaw ang dahilan muntik nang sumablay ang kumpanya natin. Kaya simula ngayon, ikaw muna ang ipapalit ko sa pwesto na iwan ni Jeff sa Cavite. Para mabawas-bawas naman ang mga pag-nightlife at pag-gimmick mo rito sa Maynila. So, come on. Let's go, Mr. Sigua. Let's have some coffee.
Let's go.
Tara, Jeff.
Sige po, ma'am.